Malakas ang ulan guys, you know, morning. Uh, magandang tanghali, time check. twelve forty-four, yan. Siya. Yeah, et, eto naman kami guys. Oh, diba? Nandito sa bahay, ito. Naghihintay ng declare kung walang pasok kami. Ito. Kasama ko dyan, ang tatlo ko dyan, anak guys. Ay, isa. Yan, si Mabi. Hello, Mabi! Hello! Hi! Go, hi! Go! Okay, thank you. Ayan. Ano kayo? Ano? Ano? Wala. Nag, mag, ano. Yan, sabitan na ako guys. Yes. Ayan. Medyo hindi maganda yung panahon guys. Kaya ito tayo sa loob ng bahay. Maghihintay ako ng declare ko walang pasok. Eh kahapon guys, ganun din. Wala pasok. Ito naman siya, Ate Georgina. Yan. Yan ang panganay ko guys. Dali. Yan. Ayan. Ba, hindi maganda yung panahon. Hindi ba na rin sa amin guys to? Yan, hindi pa naman makataas ng baha sa amin. Eh, masarap siguro gawin guys. Guys, magsapura o maglugaw, magsapura sa sampurado, no? Hindi ito panahon masarap magkape guys. Masarap magkape nito. Ha? Yan. Yung mga bahay na bahay guys. Si Mabi. Hello Mabi. Yan. Yan ang, yan ang kwento ko sa inyo guys. Kaya excited ako umuwi lagi. Yan ang yan silang tatlo guys, ang dahilan. Kung ba't ako excited umuwi. Yan ang anak ko guys na Englishera. Hello Mabi. Say hi. Don't say hi. Hi. Come on.
Hi.
Ah, diba?
Hi,
Ah. <laughs> Yan ang nakakatuwa guys sa anak ko ano. Ito naman si Migo Mi. Ay guys, malakas ang ulan kaya nakita, nakita ko talaga ng declare ko walang pasok. Okay guys. Bye-bye.